Magandang araw, mga bata! Andito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD TA, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance. Ako si Ma'am Arlene Segovia, ang inyong guro na makakasama ngayong araw. Ang layunin ng EREAD TA ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Aralin 18. Letrang R na may tunog R, R, R. Malaking letrang R na may tunog R, R, R. At maliit na letrang R na may tunog R, R, R. Malaking letrang R na may tunog R, R, R. At maliit na letrang R na may tunog R, R, R. Sabay-sabay nating basahin ang mga pantig na ito, mga bata. Ra, re, ri, ro, ru. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling! Basahin natin, mga bata. Re, lo, relo. La, ro, laro. Gu, ro, guro. Ro, sa, rosa. Ri, ga, lo, regalo. Ma, ra, mi, marami. Ta, ra, tara. Ra, ke, ta, raketa. Si, re, mi, si Remy. Ba, ra, bara.
Ro, bot, robot. Ang oras, ang oras. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling, mga bata! Ngayon naman, mga bata, ay sabay-sabay nating basahin ang mga pangungusap na ito. Si Rosa A. Romero. Si Rosa ay guro. Guro siya nina Remy. Nag-aaral sila sa umaga. Masaya sina Remy sa guro nila. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling, mga bata! Aralin 19. Letrang P na may tunog P, P, P.
Malaking letrang P na may tunog P, P, P. At maliit na letrang P na may tunog P, P, P. Malaking letrang P na may tunog P, P, P. At maliit na letrang P na may tunog P, P, P. Basahin natin, mga bata. Pa, pe, pi, po, pu. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling! Ngayon naman ay sabay-sabay nating basahin ang mga pantig na ito. A, pa, apa. Pi, to, pito. Pi, pi, no, pipino. Pa, a, paa. Pe, ra, pera. Pa, bo, ri, to, paborito. Pu, sa, pusa. Pi, so, piso. U, sap, usap. Pi, so, piso. Pa, pa, ya, papaya. Si, pe, pi, to, si Pepito. Kayo naman ang magbasa, mga bata.
Magaling, mga bata! Ngayon naman, mga bata, ay sabay-sabay nating basahin ang mga pangungusap na ito. Pusa ni Pepito. Si Pepito ay may pusa. Apat ang mga pusa niya. Paborito ni Pepito ang pusa na puti. Pinakakain niya ito ng tinapay. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling, mga bata! Maraming salamat, mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!